Malam-alam og kuan oy. Kay katong
Dapat unta kini Brian Hunter magalam-alam.
nagbulag mi sa muang
Huwag natin biglain.
mga kuan sa una, dili man sila may magalam-alam sa kuan, dili man ko nila may alam-alaman.
No?
Lucky boy.
Lagi ah. No.
Huwag na natin biglain. Baka patuloy pa yung pagbigti na yan. Hindi malalaman na natin. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige, sige. Buhos mo, buhos mo.
Ah.
Umiyak ka. Payakin muna natin, Choy. Ilak.
Miss, ayan lang kita paghigog, miss, kay sus. Oh. Ay, na, la maghigog di putir ko. Kikog gid oh.
Miss,
Bantay, ayo ko na basig naanay kutsilyo lain dia o kuan manabla pa lang noon na ron ah. Bantay da clear.
tulungan ka namin.
Bantay da clear. Yan mga kamis na, tuloy po tayo ngayon. Tuloy po tayo ngayon sa araw, no. Tuloy ang ating exploration, tuloy po yung adventure po natin, no. Nakasama natin yun, si Mrs. In Love, si Claire Creepy at saka si Choy Inato. Yan yung kasama po natin sa araw na to, no. May mga pangyayari talagang hindi natin inaasahan kung sino pong nakapanood sa yun, yung sino po yung nakanood sa last video po natin, no? Tuloy natin ngayon. Yan. Shout out po pala sa mga ano natin, no? Yung mga taga-subaybay po sa atin na hindi po bumitiw sa pagsuporta po. Yan, salamat po sa inyo. Sana po kung bago lang po kayo napadaan sa channel na to na hindi pa po kayo nakapag-subscribe, baka pwede pa kayo mag-subscribe, yan, mag-like at mag-share sa ating munting channel. Yan. Yan yung mga kasama natin, ano? Yan. Si Mrs. M, si Choi at saka si Claire Creepy. Yeah, yung Lucky Boy Adventure po ay walang ano no, kumbaga kahit sino pong mga vlogger na gustong pwedeng isama natin, pwede tayong isama, ay ano tayo. Kaya yan yung ano natin na wala tayong kakaano sa mga kuan ba, kumbaga ano po no, wala tayong naging kasamaan po ng loob sa mga kasamahan po natin man, no. Kahit sino po. Yung ibang mga ano lang natin, medyo malayo po ang kanilang location, kaya hindi tayo nakasama po sa kanilang mga sa kanilang mga bakbakan po doon, no. Kaya medyo ano tayo, kinakapos po tayo papunta doon. Wala tayong budget patungo sa kanilang location.
Pero hindi naman po tayo ano no, humihiwalay. Ano pa rin tayo, tuloy pa rin tayo. Kaya ano, salamat po sa inyo. So yan, nandun po sila. Oh. You know, yung mga ano natin, yung mga kasama nating dati mga ghost hunter. Tagal na natin silang naano kan nung ano na, almost 1 year na po natin silang hindi nakasama. Sabi, medyo matagal na. Sana po sa video to ay ano na kayo, hanggang sa dulo ay andyan pa rin kayo sasama sa amin upang makita po ninyo kung yung mga buong pangyayari, buong kaganapan sa video ito ba. Eh, huwag po kayong mawawala sa mga bawat minuto, sa mga bawat oras itong video. Lagi tayong magkakasama. Dami na palang mga centipede rito. Baka mga gatyan. Napakatibay talaga itong ano, no? Yung mga ano, mga mis, kahit gaano kalaki yung puno o gaano katigas, pag aatakihin na po siya ng ano, yan o, yan o, ganyan, ay talagang maano siya, no, mawawasak talaga. Yan o, yan, napakadami o. Yan o. Ah.
Wala naman, pagkakaroon mo yung ano.
Kaya Kung gaano katigas yung mga puso't damdamin kapag mahal mo sa buhay ang ano yan, ang kahit gaano ka ano ba, kumbaga kung kahit gaano katigas ang puso't damdamin kapag mahal sa buhay yung minamahal mo ang kapalit ay talagang madudurog ka. Yan. Talagang maano ka ba? Kumbaga yung mga katigasan nga nasa yung puso ay malulusaw ba? Kumbaga ganun, no? Kaya yung mga nakapanood dyan sa video to, yung mga nanood na hindi pa nakapatawad sa kanilang mga ano no, hindi nakapatawad sa kanilang mga kaaway o sa mga ano nila, patawarin nyo na para <laughs> laging tayong sasaya. Ha? Ano tao? Sabi ni Claire may tao daw.
Lucky Boy, may babae nakaputi doon, nakaupo. Parang bago lang yata yan. Hindi ko yan nakita pa.
Di mo nakita na?
Oh, bago pa lang yan.
Ato sa malitan.
Oh.
Yung dati walang tao dyan.
Manmanan muna natin. Manmanan muna natin. Tago muna tayo.
Ano nag-usap na?
Ano ginagawa mo?
May loob dito.
May ata yan.
May lupit. Ha? Kaya, gagawin natin ngayon.
Pakamatay mo siguro ng bihanan eh.
Parang bata pa ito.
Pagkamatay mo na, Joy. Basta magpakamatay na.
Abangan na to.
Tara, tara, tara. Patay mo sa may tabuay. Tara, tara. Yatis.
Miss! Okay mo dali. Baka magbigti yan.
Unsa may problema naman na, miss?
Problema rin bayanan ni.
Ano problema nimo?
Ha? Wala, nagkikog yun.
Umiiyak siya, umiiyak siya.
Ay, tanduga ka basig tul.
Problema ani.
Umiiyak.
Basig mo kuha na noon ba?
Uy, uy, uy. Huwag mo nang lapitin baka. Ano na yun? Baka
Hindi na natin disturbihin baka.
Mga babae, dito.
Ano ka rin? Miss? Ano problema nimo, miss?
Uy! Uy! Uy, paghikog!
Hmm?
Ay, Ginoo ko.
Ha?
Ha?
Ano?
Ano yung problema? Ano kung tayo mo?
Yung magpakamatay di ay.
Oh, hindi namin inano bigla, no? Baka maano ba? Baka may patalim siyang hawak.
Ina, magmahay ra jud ka sa kuan jud, magmahay lang jud ka jud.
Bigla siyang baka bigla po niyang sasaksakin ang kanyang katawan o ano, kanyang hawak, no.
Tinuod lang.
Buti na lang.
Day! Day!
Dito naman ito.
Ano problema ni mo, Day?
Ano problema nimo? Lucky tingali ni.
Laki ang problema. Ano problema, anak?
Lucky.
Patay magikog makid ni siguro. Ayaw, kung unsa imong giplano, miss, ayaw na gyud.
Miss, huwag mo nang ano, baka ma-depress yan.
Ayaw na lang gyud.
Ha?
Uy.
Basta bantayan lang natin, hindi siya mag ano. Ha? Umiiyak siya, umiiyak.
Ayaw sa guniti kay di tuon ang gunitan ritso basig naa nay laing kutsilyo di.
Oo, ba't makuan ba?
Sige.
Mas
Mangamong ba? Ug ato nang gunitan ritso, mangamong ni nag manabla pa noon.
Kasi huwag mo, umiiyak.
Patay noon ta.
Umiiyak.
Istoryahon sa nato.
Problema, Choy. Daghan kay daghan problema.
Huwag mo natin disturbuhin. Basta bantayan lang natin, bantayan lang.
Na-depress tingali ni.
Istoryahon sa nato ato sang istoryahon.
Alam namin ito, ay alam namin Lucky boy. Di ko gano'n na. Dara.
Di mo ko kabalo malam-alam og kuan oy. Kay katong
Kaya nito dapat unta kini mga babae hunter magalam-alam.
nagbulag mi sa muang
Oo, ano biglain?
mga kuan sa una, dili man sila may magalam-alam sa kuan, dili man ko nila may alam-alaman.
Ano? Sila
Lucky boy.
Lagi ah.
mga babae.
Oh.
Huwag mo natin biglain. Baka patuloy pa yung pagbigti na yan.
Alam malaman lang nato.
Sige,
Ano natin?
sige, sige, sige.
Huwag na
Ah.
Buhos mo, buhos mo. Umiyak ka.
Ayakin muna natin, Choy.
Oh.
Sila.
Miss, ayan lang kita pagkikog, miss, kay sus ah. Ay. Na, la makikog di putir. Kikog gid oh.
Oh, baka
Miss,
Bantay, ayaw ko na basig naanay kutsilyo lain dia o kuan manabla pa lang noon na ron ah. Bantay da clear.
tulungan ka namin.
Bantay da clear.
Ano ba miss?
tanungin niyo,
Kasi
Ayaw, ayaw,
tanungin niyo kung nangyari.
problema.
ayaw kuan clear.
Kasi problema.
Lala, hikog sana ta na din oh.
Anong problema? Ano problema ni mo, Day?
Ha?
Bugagon di siya uyab ko.
Sus, may gani kinaabsan nato. Sus, uyab ra man di ay. Sus ka sus pas problema. Uyab, uyab ra man di ay.
Okay.
Eh, dako iniwan ang duwa.
Sus, ayaw.
Paghikog di ay.
Ayaw nag sus.
Dili na purpose sa tinuod
Wag gani.
Iniwan ang duwa kanya na.
na purpose.
Wag gani na problema sa milab mo nga. Sus, no ko.
Kasi basag din na rin tara.
Oo.
Bahala magpakamatay siya.
Magpakbala na siya magpakamatay siya. Uyab ra man problema ana di ay.
Wala man daya, wala man daya, nakabigaon ba di anak?
Sus.
Uy, kasi nga ni mo imong
<laughs> Ay na pag
Gaon di
kinabuhi tungod sa imong uyab.
uyab. Sus.
Uy, makita na nila merong iba.
<laughs> Uyab na. <laughs>
Oh.
Ha?
Tataunan ko si Telma, Lucky Boy.
Ha?
Paano ko to kay Telma? Sabihin ko to nga, ano, pagagalitan
<laughs> Ano choy?
Abi nimo dai dili purpose ang paghikog.
niya yung mga bata ngayon.
Sa tinuod lang. Ay pagpagwapa oy da Ginoo ko.
Terus magang. Unsa milab? Mag-unsa milab?
Pagpagwapa.
Mga idol.
Da, tanawa pa mo. Oy, mes pagpagwapa daw maayo eh.
O masking tanawa, Lucky boy, videohi ko.
Oh.
Oh, masking ka vlog ko gwapa.
Akana.
Aba.
<laughs> Kana si Kuliro kay wa. <laughs> Si Kuliro na.
Hoy.
Oy, mes ayaw, ay ka problema ng laki.
Baka matuloy pang bigti nito, seryoso to.
Sus! Ayaw, ayaw nang agano. Ay ka problema ng laki god, sus kadaghan daw kay laki eh.
Da asa taga diri ka day.
Oh, tingnan mo, may mga ano din, dugo.
Delikado.
Taga diri na siya choy. O karon nakakita na.
Bag-ura na siya, wala may kita na oh. Bag-ura na, wala may kita ni ana nga suot.
Kuya, bray mo ang problema, day.
Wala di may kita ni
Uyab.
Naman daw ang laki, day.
ana nga suot ba?
Uyab brother, sus milab kayo magpagwapa sa problema. Ay, sus, problema, ayaw problema.
Ang third ka, day. Ang uyab, dili biyaan, punan, Adungag.
Oh. Unsa anong kala? Ah, punan. <laughs> Punan daw.
Daghanon. Para nay kapilian.
Kana, yan na, paminaw ah.
Dili. Dili.
Dai, paminaw. Miss, paminaw. Paminaw jud taon.
Dili na siya problema.
Sus, Ginoo ko.
Ani man gud na siya.
Oh.
Day. Kung magikog ka tungod lang sa imong uyab, pwede na nga hayo.
Tawaan ra ka.
Swerte kasi siya, katawan ka sa mga laki.
Ah.
Ayaw jud pagkuan.
Katawan ka sa lalaki. Matatawa sa yung lalaki na yung iyang sa'yo. So, mahal mo ba?
Lugawan eh. Lahi man itong naabtans ng yan.
Tama kay na siya kay ngano wala man siya maghikog.
Yan no kami so. Iba yung naabutan natin sa ating ano no.
May gani kay naabtan, may gani day kay naabtan kay namo diri kung dili sayang kay imong kinabuhi.
Sus pa
Kasi comfort mo.
Sayang kinabuhi ani.
Miss, lami ang
Kasi may mga anak ka na.
Sagdihin na ng lalaki.
notes, miss.
Aw noon dili man nato kuan sa imuha kay masakitan man jud ka no.
Yan.
Miss, lami ang notes, miss.
Dili man jud nato na kuan sa imuha.
Notes kay murag di siguro nimo makalimtan.
Pero ang hani lang namo sa imuha sayang imong kinabuhi. Pag-ibot uy ko dili pag
Sino mga nakapanood dyan, huwag niyong gayahin ha, na
Ayaw na, gagayahin yan.
luoy kayo.
magbigti agad pag may problema, kaunti lang problema.
Da, naintindihan ka naman namin, di ba?
Oo.
Ang dami talagang nag-ano ngayon, Lucky Boy, nag-viral ng mga bata ngayon.
Kasi babae rin kami. Sa lahat po ng mga kabataan ngayon, lalo na pag babae,
Ano?
Oo.
huwag niyo masyadong idibdib yung mga boyfriend ninyo na walang hiya.
Dibdibin.
Kasi mga lalaki lang yan.
Ang dami nag-viral ngayon, kahit konting ano lang, hindi lang mabigyan ng oo, pera.
Kahit nga sa 500, Joy, ah. Diba? Mm.
Nagalit na sa magulang. Kaya ngayon, iniwan naman ng jowa, nagbigti agad. Oh.
Kita lang nanay, nakita siyang, kuha, nakakita lang lahi.
Hindi solusyon na ang magpapakatiwakal. Dahil lang iniwan. Sus, Ginoo ko, maraming lalaki day.
Ayan ang mga idol, lahat ng mga viewers natin, relate ito mga babaeng hunter kasi no, <laughs> may karanasan na sila sa mga ganyan.
<laughs>
Oo, tingnan nyo sila, relate na relate.
Tingnan yung mga idol, oh. Kahit nagbablog kami, nagpapapaganda kami mga idol kasi kung hindi naman kami magpapaganda, i-bash nyo naman kami.
Yung lubid mga idol na ano ayun. Yung lubid na ginamit niya. Oh.
Para kaming iring gibidli.
Ay, ayaw, ayaw, ay nagkabalaka namin.
Oh.
Susadlok magkaan ng laki in town. Ay, sus, ay ka problema ang laki.
Oh, so,
Tabangan ti kag daghan pila imong gusto ko laki.
Bunga din siya sa iyang laki.
Lucky Boy, katong daw iyang jersey.
Ah? Ngit tagaan ka namo og unsa? Unsa to, Choy?
Katong naka-jersey.
Tagaan ka namo og naka-jersey daw. Unsa pa gyud? Naka swimsuit, naka motor.
May motor.
Oh, tanawang lugar, oh.
Daghan ay ka problema.
Kanang isa diri.
Choy, ug wala ta kaagi diri, ambot lang, naghikog na ni.
Oh, may gani ka nag-update na dire.
Oh, gibalikan na to.
Oh, wala pa ah.
Sa PC ra ba kabaw nga gamit oh.
Oh, Ginoo ko.
Di gid na maputol ba?
Dili na maputol, Lucky Boy.
Di na maputol.
Ay, ang maayo ani Lucky Boy. Ato na siyang tan-aw niyang nawong. Kay nagpakamatay unya.
Sige.
Murag gwapa siguro na. Ikaw i-try daw mila tan-aw daw iyang isa imlap. Oh, di mo sugot.
Maulaw siya, maulaw siya. Maulaw siya.
Maulaw siya.
Basig di siya gusto mabidyohan.
Ay lang sa pugsa, unya na lang. Di lang sa to pugso.
Dili siya gusto mabidyohan pod. Kay basig makita siyang uyab na naghikog siya.
Mao ba?
Oh, baga pug naong uyaba pod oy.
Kaluoy.
Yung mga idol. Sabi sa
Baga kay nawong ang
Oh, baga kay laki oy.
ito yung naabutan namin.
baga kay nawong ang iyang uyab.
Yung
Baga kay laki dagoy.
Grabe.
ito po talaga nagbigti, iniiwan daw ng jowa.
Sus, grabe ka swerte ato. Basig unsa to kakuan.
Siguro sobrang laki siguro, no? Baka nakatikim na yan.
Sobrang laki sa laki.
Sobrang laki.
Mga idol, naano ko sa
<laughs>
Ano ano?
babae.
Sobrang laki.
Abi ko sobra.
Tapos
Nakatikim na.
Nami-mental block ako sa kanya kasi
Kaya nagkuan.
kaya naghahanap.
bakit lalaki?
Bakit niya nagbigti?
<sighs>
Naghahanap ng kulangan.
Oh, nang dahil sa jersey.
Magbibigti dahil sa lalaki, sus Ginoo ko. Ang lalaki, hindi yan patiwalakalan.
Sa
Huwag kang magbigti dahil sa lalaki.
Ay, nako. Hindi talaga talaga kabataan.
Uy, day, maraming lalaki, day. Diyos ko.
Hindi yan iiwan dungagan.
Oo, ayag biyahe.
Kasi pag ako naman
<laughs>
Pon eh.
meron manonood ngayon ng babae,
Para na kapilian.
Puna daw.
ng tawang
<laughs> Punan. Pradagan.
Para daghan.
jowa o wala, huwag niyo pong gayahin ang vlog na ito. Dahil ito po ay Sobrang bawal magbigti.
Di bitaw. Luoy.
Nasakitan siya.
At saka may problema ng konti, magpapakamatay.
Makasabot man ta.
Sobrang bawal po yun.
I-comfort lang nato siya pero mali po niyang gibuhat Lerno na naghikog siya.
So tabi-tabi po sa lahat ng mga viewers po natin, no, ng mga ganito.
Mali yan, mali
Dalon.
Dami natin.
yan, Day.
No?
Na.
Buti na lang naabutan namin dito apat.
Mali, mali. Yan ang wag na wag mong gagawin.
Pumunta kami dito, akala namin may aswang dito. Pero ito namin.
Pila man kay edad ana? Pila edad nimo?
Day, pila mong edad, day?
Pila mo edad?
Pila edad, day? Day, pila mong edad? Ha? Hindi mo tingog.
Bana-banaon nila kung pila edad na siguro sa mga 15, 16.
Nakuha na mo siya murag di ka na na-depress siya pag ayaw mo dili kay siya magtingog.
Bata pa ni. Bata pa ni, Choy.
Bata pa.
Unsay pangalan? Unsay pangalan?
Hindi mo siya mutingog.
Hindi po siya mutingog, anak.
Unsay pangalan nimo?
Hindi na lang nato napugson.
Naulaw na.
Di nakuan lang po siya ba?
Ang pangalan ni mo, Jai.
Hindi na nato napugson.
Nakuan siya mayo ay na sana murag na
Grabe.
naumpawan ang iyahang kakuan ba?
Pero, tingnan yung lugar mga idol.
Ang iyahang ka ano ba no?
Wala tayong katao. Buti na lang mga idol.
Kaya
Mukhang ang kanyang pinaplano ay nahimasmasan, kumbaga nahimasmasan po siya.
Binalikan namin yung lugar. At naabutan namin yung babae.
Kaya hindi na po siya nagsasalita.
wala yung mga idol ha, saglit.
So ayan mga idol,
Talagang kumbaga
Kasi
kita-kita nyo naman yung may babae nagpapatiwakal.
nakaamgo na siya ba?
tapos
Sana. Buti na lang naabutan namin.
Nakaamgo siya ba? Yan no.
Kung hindi talaga naabutan na namin mga idol,
Yes, yan no. Sino po mga ano diyan no? Nakapanood sa mga ano dito sa video to no.
papakamatay na yung babae. So ayan mga idol, hindi namin siya hinusgahan ha.
Eh huwag niyong pababayaan po yung mga
Totoo na pinagalitan namin siya.
nalason po sa ano ba?
Pero mga idol, naawa din kami sa babae.
Nalason sa mga pag-ibig na ganyan. Yan.
Kasi mga idol, babae rin kami. Nasasaktan. Kaya sabi ko sa kanya,
Nalalason yung kayang utak sa pag-ibig kaya gusto niyang magpakamatay.
parang wala pa na siyang 20, parang busy pa yan mga idol. Pero hindi namin alam kung ano ba ang tunay niyang edad at saka pangalan.
Taga-asa man ka, miss, ihatod ka namo ha, dalahon ka namo, miss.
Ano yan sa Umimik?
Ihatod ka namo o di hantod nga kanusa ka mako ano.
So ayun mga idol,
Na may masmasan siya ba, dalahon ka namo.
gaasa kami
Kung dili ka namo biyaan diri nga siya lang kay ano basig to tinuod na no niya iyang ano, magani napsan na to.
kasi maghikog balik. Ah, wala pa takapas dire.
Buti naabutan nato, naabutan natin, kung hindi, nako, may multo na naman dito. Magmulto noon.
Kaya nga. Buti na lang hindi siya nabutan yung nasagupan natin dati, di ba?
So, mga idol, ang masasabi ko lang po, mga magulang o mga kabataan ngayon, magulang man o hindi, huwag niyong tularan to.
Na tumatakbo.
Kasi, alam mo, masarap mabuhay sa mundo. Huwag mong sayangin ang buhay mo sa isang tao lang. Yung taong ganyan na walang kaano sa iyo, huwag mong sayangin ang buhay mo. Kasi, Masarap mabuhay sa mundo. Lalo na sa mga dalaga ngayon. Lalaki, huwag niyong iyakan yan. Kasi maraming lalaki sa mundo. At isa pa, walang pangit na ginawa ng Diyos. Kaya, lahat tayo, ang buhay natin mahalaga. Huwag natin sayangin. Magpapasalamat pa tayo. Kaya sa babae na to, gagawin namin dito mga idol.
Yun.
Kasama siguro namin ito. Kasi kawawa naman po. Hindi sa mga natin dito.
Dadalhin po natin yung babae, no. Hindi natin yan iiwan.
Kasi
So ngayon po eh, inano po natin, pinapakalma pa po natin. Tapos ito, dadalhin namin siya. Kakausapin. O dalhin po natin sa ano, dalhin po natin to sa kung saan po may mga ano ba, kumbaga mabriefing siya pag-ayo ba na mali ito yung gibuhat. Hindi to tama yung ginawa niya, no. So yan. In ko muna itong video po mga kamays, no. I-in ko muna itong video tapos para maano mo maasisan namin ito. Update na lang po natin kayo kung ano na po ito ha. So yan. Hanggang dito na lang muna sa ngayon mga kamays ha. Kailangan naman nating i-in ang video to.